Hello guys, ngayon po ay pakain tayo ng alaga nating mga aso. Ito po sila, mga tuta. Pinapakain ko na po yan. Yan po guys. Tsaka ito rin po yung dalawa. Pinapakain ko na po sila para at least hindi mahirapan ng yung nanay nila. Yan guys, oh. Lalakas ng kumain yan guys. Yung pagkain nga pala nila guys ay yung isda bago nilagyan ko ng kunting kanin para at least may lasa. Yan guys, oh. Busy busy po sila ngayon guys. Yan. Tsaka yung isa si cute. Yung dalawa. Tsaka ito po yung nanay nila. Yung payat na po kasi apat ba naman yung nadede. Yung tatay. Yan guys. Sarap na sarap po yung nanay, oh. Yan guys. Ito po yung mga cuties natin guys. Yan. Tsaka yung dalawa. Para kasi pag hindi natin pinakain guys, pag-asa lang sila sa gatas ng nanay nila, napakaingay. Sobra. Yan guys, oh. Ang lakas na kumain itong isa na to. Yan guys. Oh. Okay guys. Maraming maraming salamat nga pala sa mga nag-subscribe sa atin. Sa walang sawang nagla-like and share ng ating mga videos. Sana po tulungan nyo pa po kami na makaabot ng 1,000 subscriber guys. Patulong na lamang po. Para rin po yan sa ating mga alagang hayop. Tuwang-tuwa po sila guys. Maraming maraming salamat po pala guys sa lahat nag-comment, nag-share, nagla-likes ng ating mga videos. Shout out nga pala guys sa lahat ng ating mga bagong subscriber, mga lumang subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyo.